Oh yeah! What's up, what's up mga Katuba Adventure? Magandang magandang tanghali po sa inyo lahat. So ngayon po ako ay nasa labas ng highway ngayon. Nandito ako sa highway. Yan, yan. So nasa highway tayo ngayon, no? So ayun mga Katuba Adventure, ako po ay pupunta ng mall ngayon. Bibili ako ng gatas na Pediasure at saka Pure Barley. At mag-grocery na rin ako. So itong pira na pang-grocery ko ngayon mga Katuba Adventure, ito po ay galing kay Kakuya TV at saka kay But's Channel. Ito po yung channel ni Kakuya TV. Yan. At saka ni But's Channel. Ayan. So sana masuportahan po ninyo mga Katuba Adventure. Sila po ay may magagandang loob at malalambot na puso at matulungin na tao. Yan po mga Katuba Adventure. Ano po mga Katuba Adventure, tumawag ulit sa akin si Kakuya TV. Meron na naman silang ibinigay na tulong para sa aming anak na may cancer at may bukol sa mata. Ayun, bago ko po yun kunin, pupunta muna ako ng mall para maggrocery. So yun mga Katuba Adventure, abang-abangan na lang po natin kasi sasakay pa po ako ng jeep ngayon papuntang mall. So yun mga Katuba Adventure, abang-abang na lang po tayo. Maraming maraming salamat.
Katuba Adventure, papasok na po tayo doon sa grocery. Okay mga Katuba Adventure, bababa tayo dito sa ano, sa grocery yan. Dito, yan. Okay mga Katuba Adventure, nandito na po tayo sa loob. So bibili tayo ng prutas. Okay. Okay mga Katuba Adventure, abang-abangan nyo na lang po mga Katuba Adventure kasi ano po, nahirapan po ako mga Katuba Adventure yung bibitin ko po. So ayun mga Katuba Adventure, abang-abangan nyo lang po mamaya. Okay mga Katuba Adventure, <laughs> ito na lang din yung ano namin bibilhin. So magkano po ba yun ma'am? 999. So ayun, so mga Katuba Adventure, itong gatas na lang namin binili ito, vanilla po ang mga Katuba Adventure yung ano flavor.
So ayun mga Katuba Adventure, abang-abang po tayo mga Katuba Adventure kasi pupunta pa ako doon sa bigasan. Bibili ako ng bigas ngayon. Okay mga Katuba Adventure, bibili tayo ng biscuit ng aking anak. So ito. So Hansel lang yung bibilhin ko mga Katuba Adventure. Ito. Yan. Ay, baliktad. Yan. <laughs> So ayun mga Katuba Adventure, no, Hansel lang muna yung bibilhin ko kasi marami po siyang bawal na kakainin mga Katuba Adventure. So ito lang muna yung bibilhin ko mga Katuba Adventure. So ito. Yung Pediasure kong pinuntahan kanina mga Katuba Adventure, doon ko na lang po yun kukunin sa ano, sa cashier, doon sa ano po, sa counter po. Sila na po yung kukuha, yung cashier, cashier po talaga yon. So ayun mga Katuba Adventure, pupunta na po tayo doon sa cashier kasi magbabayad na po ako, no. Kasi pupuntahan ko pa po yung pinapadala ni Kakuya TV ngayon. Tumawag po siya sa akin kanina sa labas. So ayun po mga Katuba Adventure, abang-abang lang po tayo. Pupunta pa ako ng ano, ng Smart Padala ngayon. So yun. Pupunta pa ako ng ano mga Katuba Adventure. So pupunta na tayo ng counter. Okay mga Katuba Adventure, nakalabas na po ako sa mall, no. So ngayon, tumawag ulit sa akin si Kakuya TV. So may pinapadala na naman daw si ano, si But's Channel at saka si Kakuya TV. So ayun mga Katuba Adventure, bago po ako uuwi, dadaanan ko muna yung itinawag sa akin ni Kakuya TV. So ayun po mga Katuba Adventure, pupuntahan ko na po ngayon mga Katuba Adventure. So abang-abang lang po tayo mga Katuba Adventure. Okay mga Katuba Adventure, nandito na naman tayo sa Smart Padala. Yung tinawag sa akin ni Kakuya TV at ni But's Channel. At ito po mga Katuba Adventure, yan. Yan yung nasa likuran ko, Smart Padala yan. Yan po yung number na ibinibigay ko po kay Kakuya TV. So ngayon po mga Katuba Adventure, papasok po ako. Kukunin ko na po yung pinapadala ni Kakuya TV at ni But's Channel po. Yun po. Okay mga Katuba Adventure, ito, magsasign muna tayo nito bago tayo bibigyan ng ano, yung pera na binigay sa akin ni Kakuya TV at saka ni But's Channel.
So yun mga katuba adventure, nandoon na po sa loob yung papel na pinill-upan ko po. So yun, hintayin na lang po natin. Tatawagin tayo. So yun na po. Yan. Okay mga katuba adventure, ito na po yung binibigay ni But's Channel at saka ni kaKUYA TV. Ayun po mga katuba adventure, abang-abang na lang po tayo kasi pauwi na po ako. So uwi na po ako mga katuba adventure, no? So abang-abang na lang po tayo sa pagdating ko sa bahay. Oh yeah! Okay mga katuba adventure. So ngayon po mga katuba adventure, nandito na po ako sa boarding house. So gabi na po ako nakabalik. So gabi na po ako nakauwi ngayon mga katuba adventure kasi traffic po at saka pumunta pa po ako doon sa palengke, maraming tao. So ngayon po mga katuba adventure, natagalan po ako doon sa palengke kasi bumili pa po ako ng ano ito, oh, ano tawag to? Talbos ng kamote. Ito po ay dahon ng kamote mga katuba adventure. So ito po ay talbos. So sa amin, sa Bisaya, ang tawag po ito ay galay. So yun po mga katuba adventure, namalengke pa kasi ako, bumili po ako ng isda, ulam ng aking anak, yan po. So yung gatas niya ito ay bago pa po, no? So yan. Bagong bago. So yan. Yan mga katuba adventure, yan. So <laughs> yun mga katuba adventure, muli akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga tumulong sa aking YouTube channel at sa mga katuba adventure at sa lalo na kay kaKUYA TV at saka kay But's Channel. Ayun po mga katuba adventure, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po ako mga katuba adventure at bye-bye na po sa inyong lahat. Bye-bye po.
Bye-bye! Ayan po mga Katuba Adventure. Bye-bye po sa inyong lahat.